Magandang araw sa iyo. Salamat sa pagsama mo sa amin para himayin itong mga hawak nating material.
Hello?
Okay, ang hawak natin ngayon ay um, dalawang source mula sa isang YouTube channel. Ang topic, yung mga bagong developments sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C dito sa Pilipinas.
At ang sentro talaga ng usapan ay yung mga pahayag ni dating Senador Antonio Trillanes four.
Oo, kasi pinangalanan na niya, di ba? May mga dating opisyal daw ng P N P na kasama sa kaso.
Exactly.
So ang misyon natin ngayon, simple lang. Based lang dito sa mga impormasyong nasa harap natin, himayin natin kung sino-sino itong mga personalidad na to, ano yung sinasabing papel nila, at um, ano yung mas malaking picture na nakikita natin dito.
Tama. At mahalaga para sa'yo na ilagay natin to sa tamang konteksto.
Hmm, sige.
Ang mga pangalang to lumalabas yang kaugnay sa sinasabing walong co-perpetrator sa isang dokumento ng I C C.
Yung mga kasabwat daw.
Oo, yun mismo. Ang problema doon sa official document, nakatakip yung mga pangalan nila, may itim na takip. Um, ang technical term dyan ay redacted.
Ah, parang may black marker lang na tinakpan para di mabasa ng publiko.
Ganun nga, ang sinasabi ngayon ni Trillanes, based dito sa source natin, ay hawak niya raw ang ilan sa mga pangalang yon at kumpiyansya siya na tama ang info niya.
Okay, so parang puzzle na nabubuo. Sige, tara, buksan natin to. Simulan natin doon sa apat na pangunahing pangalan na nilabas niya.
Sila Albayalde, Karamat, Mata at Leonardo.
Oo, sino-sino ba sila at uh, ano yung sinasabing connection nila sa war on drugs?
Sige, isa-isahin natin based sa pagkakalarawan sa kanila dito sa material. Unahin natin si General Oscar Albayalde.
Okay.
Siya yung ano, pumalit kay Bato dela Rosa bilang hepe ng P N P.
Ah, oo, naalala ko.
At yung sakop ng investigasyon ng I C C hanggang March twenty nineteen yan, diba? So si Albayalde, siya ang P N P chief sa malaking bahagi ng panahong yon.
So, ang alegasyon sa kanya ay...
Siya yung nagpatuloy, nagpatuloy ng mga operasyon tulad ng Oplan Tokhang at Oplan Double Barrel.
Okay, so kung si Bato ang nagsimula, si Albayalde dahil siya yung sumunod, parang continuity ang papel niya, siya yung nasa tuktok ng command structure noon.
Exactly, siya yung big boss.
Malinaw. Pero yung tatlo pa, parang mas specific at um, mas hands-on ang sinasabing involvement nila, no? Paano naman daw inilarawan sina Karamat, Mata at itong si Leonardo?
Tama ka dyan, mas nasa operational level na sila ayon sa impormasyon. Si General Joel Caramat, inilarawan siya bilang isang kilalang pro-Duterte na opisyal.
So ang ibig sabihin niyan, masigasig sa pagpapatupad sa ground.
Yon ang ipinapahiwatig. Gayon, si General Bernabe Mata, dito nagiging mas detalyado.
Paano?
Ang sinasabing papel niya raw ay siya ang namamahala sa budget, At eto pa, sa sistema ng pagbibigay ng reward sa loob ng P N P para sa mga operasyon.
Teka, teka. Pag sinabing reward, ibig sabihin may, may perang kapalit ang mga operasyon?
Mukhang ganon.
At may isang tao na partikular na namamahala sa daloy ng perang yon. Kasi pag may budget at may reward system, may paper trail yan. O at least, may financial structure.
Yan mismo ang implikasyon, na hindi lang ito basta utos, kundi isang organisadong operasyon na may pondo.
Wow! At ang panghuli sa apat, at um, marahil isa sa pinakamabigat na alegasyon, ay kay General Eduardo Leonardo.
Okay, ano yung sa kanya? Ang aligasyon sa kanya ay siya raw ang isa sa mga pangunahing nag-oorganisa at humawak sa pagbuo ng isang death squad.
Isang death squad.
Oo, at hindi lang basta-basta. Isang death squad na may national scope. Hindi na lang daw to pang isang lugar. At ang blueprint o modelo nito kinopya raw mula sa kilalang Davao Death Squad.
Grabe yung bigat niyan. Isang death squad na pambansa ang sakop. So kung pagsasama-samahin natin yung apat, no?
Sige.
Meron kang hepe na nagpapatuloy ng polisiya, si Albayalde. May masigasig na implementor sa baba, si Karamat. May tagahawak ng pera at reward, si Mata. At may nag-oorganisa ng sinasabing execution team, si Leonardo.
Parang isang kumpletong istruktura.
Oo, isang buong makina.
Ganyan ang larawan na ipinipinta dito sa ating mga source, isang sistematikong operasyon.
Pero teka, parang may twist dito sa kwento. May napanood ako kasi bukod sa apat na yan, may lumabas pang isang pangalan, si Marcelo Garma.
Ah, oo.
At iba raw ang sitwasyon niya, tama? Hindi na siya akusado ngayon, pero dati raw siyang kasama. Parang spy movie yung plot?
It's fascinating, no? Yung kwento ni Garma na idetalye ni Trillanes ay napaka-interesante. Dati raw siyang co-principal.
Ka-level nina Leonardo.
Ka-level nila, kasama sa mga pangunahing akusado. Pero sa isang malaking pagbabago, nagpasya siyang mag-cooperate sa I C C.
So testigo na siya ngayon.
Testigo na siya para sa prosekusyon.
Hindi lang yan simpleng pagbabaliktad, di ba? Parang isang psychological play. Sinasabi sa iba, "Uy, may deal na sa mesa. Kung sino ang unang kumanta, siya yung may pinakamagandang pwesto."
Parang prisoner's dilemma.
Oo, yon. Yung classic prisoner's dilemma na kung mananahimik kayong lahat, baka masentensyahan kayong lahat. Pero kung may isa nang nagsalita,
Mag-uunahan na yan. At nilinaw sa source na hindi raw tumakas si Garma. Ito ay isang planadong pag-alis.
Paanong planado?
Um, umalis daw siya ng bansa para formal na maging testigo.
Mula raw sa Amerika, dinala siya sa Malaysia kung saan sinalubong na siya ng mga taga-I C C.
At ngayon, nasaan na siya?
Nasa ilalim na siya ng kanilang Witness Protection Program. At itong landas na tinahak ni Garma, ito mismo yung ipinipresenta ni Trillanes bilang isang way out.
Isang daan palabas.
Isang posibleng daan palabas para sa iba pang mga pinangangalan.
Isang daan palabas na may kasamang matinding pressure. Kasi kung ikaw yung isa sa mga pinangangalanan, tapos nalaman mo yung dati mong kasama, nasa kabilang panig na at alam niya lahat ng sekreto niyo.
Mapapaisip ka talaga.
Oo. At kung usapang command structure, ang binabanggit dito sa mga material, hindi raw humihinto sa P N P ang linya.
Hindi raw.
Dito na pumapasok ang isang pangalan mula sa politika.
Oo, at dito na kumukonekta ang mga alegasyon sa Malacanang noong panahon na yon. Ang tinutukoy, si Senador Bong Go.
Ano naman daw ang papel niya?
Ayon sa narrative ng source, ang diumano'y papel ni Go ay bilang linya o tagapag-ugnay. Siya raw ang direktang tagadala ng utos mula kay dating Pangulong Duterte papunta sa grupo.
Kila Leonardo at Garma.
Kila Leonardo at Garma mismo na siyang namamahala daw sa sinasabing death squad.
So parang two-way street. Siya ang naghahatid ng utos pababa at siya rin yung linya pabalik sa Pangulo.
Ganoon ang pagkakalarawan. At hindi lang yan. Bukod sa pagiging tulay ng komunikasyon, binanggit din na siya rin daw ang naghahatid ng reward.
Ah, yung reward ulit.
Oo, kung si Mata, yung sa internal budget ng P N P, si Go naman daw ang link para sa pondo na galing sa mas mataas.
Kung totoo yan, based sa hawak nating impormasyon, yan ang direktang tulay mula sa palasyo papunta sa operations on the ground. Napakabigat na alegasyon yan.
Sobra.
Nilalagyan nito ng mukha yung link sa pagitan ng politika at ng implementasyon. At uh, lumalalim pa yung kwento, di ba? Dahil yung kaso sa I C C, hindi na lang daw legal problem para sa kanila.
Nagiging motivasyon na raw.
Oo, para sa mas malaking galawan sa politika ngayon.
If we connect this to the bigger picture, totoo yan. Ang sinasabi sa source, yung mga general daw na sangkot sa kaso ng I C C, tulad ni Leonardo, ay sumusuporta di umano sa mga tinatawag na destabilization plot.
Okay. Laban sa kasalukuyang administrasyon.
Oo, nabanggit pa nga yung mga salitang military junta o sapilitang pagpapalit ng gobyerno.
Teka, mabigat yan. Para lang malinaw sa'yo, pag sinabing military junta, ibig sabihin pamumuno ng militar. Tama, sila ang hahawak sa gobyerno, hindi mga halal na sibilyan.
Yun nga.
Ano naman daw ang motibo nila para gawin yon?
Self-preservation.
Yun mismo. Yun ang itinuturong motibo. Ang kalkulasyon daw nila kung mapapalitan ng kasalukuyang administrasyon, halimbawa kung si Vice President Sara Duterte ang maupo o magkaroon ng junta.
Ititigil ng Pilipinas ang kooperasyon sa I C C.
Malaki raw ang posibilidad at kung mangyari yon, naniniwala silang maliligtas sila sa kaso.
Ito raw ang dahilan kung bakit ang pangalan ni Leonardo ay paulit-ulit na lumalabas sa mga listahan ng mga sinasabing sumusuporta sa destabilization.
So parang all or nothing na ang sugal para sa kanila base sa naratibong ito.
Parang ganun na nga. Ang personal na legal problem nila, nagiging motivasyon para sa isang national level na destabilization. Isasalba ang sarili sa pamamagitan ng posibleng paggulo sa buong bansa. Grabe.
Ganoon kabigat ang alegasyon at ito rin ang nag-uugnay sa pananaw ni Trillanes kung bakit kailangan ng I C C in the first place.
Ah, oo, yung tungkol sa justice system.
Tinanong siya sa source, di ba, kung ito ba ay pag-amin na bigo ang sistema ng hustisya sa Pilipinas. Ang sagot niya, hindi naman sa lahat ng kaso. Para sa kanya, gumagana raw ang hustisya.
Para sa mga ordinaryong kaso.
Oo, sa pagitan ng mga pribadong mamamayan, pero iba raw ang usapan pag makapangyarihan na ang sangkot.
Yun, yun ang punto niya, no?
Exactly. Pagdating daw sa mga kasong may malaking political implication at sangkot ang mga taong nasa poder, ang sistema raw ay nagiging unwilling and unable.
Ayaw at walang kakayahan.
Ayon sa kanya, sino raw ba na piskal o investigador ang maglalakas loob na usigin ng isang naupong pangulo o ang kanyang mga general?
Dahil sa takot, sa political influence.
Hindi raw umuusad ang hustisya para sa kanila dito sa Pilipinas. At yung kawalan daw na yon, para kay Trillanes ang nagbubukas ng pinto para sa I C C.
Okay, gets ko. So, given all this, itong mga pangalan, itong pagbabaligtad ni Garma, itong destabilization plot, lumalabas yung tanong, bakit ngayon nilabas ni Trillanes ang mga pangalan?
Magandang tanong yan.
Di ba parang binibigyan niya ng warning para makapagtago, parang kontra-intuitibo.
Yan mismo ang tanong sa kanya at direkta niya tong sinagot. Giit niya, hindi raw yun ang intensyon.
So ano?
Ang paglalabas niya ng mga pangalan, hindi raw isang preemptive move para sila magtago, kundi isang paraan para bigyan sila ng isang malinaw na pagpipilian.
Pagpipilian.
Sabi niya, ngayong alam na nila na kasama sila sa kaso, dalawa lang ang landas na pwede nilang tahakin. At ang desisyon, nasa kamay na nila.
At ano yung dalawang landas na yun?
Magtago o sumuko, parang ganun?
Halos ganun na nga. Una, pwede silang magtago habang buhay, magiging pugante sila. O ang pangalawa, ang mas magandang opsyon daw para sa kanila ay ang makipagtulungan sa I C C.
Tulad ng ginawa ni Garma.
Eksakto. Tulad ng ginawa ni Garma para maging malaya mula sa kaso. Tinawag pa niya itong Road to Redemption.
Road to Redemption. Malakas na termino yan. Parang sinasabi niya na hindi lang ito legal na solusyon, kundi isang moral na daan din.
Oo, ipinaliwanag niya yan. Para sa kanya, ito na ang pagkakataon nilang ituwid ang mga pagkakamali.
Ang kailangan lang daw nilang gawin ay aminin na inutusan lang sila, ilahad kung sino ang nag-utos.
At makipagtulungan. At makipagtulungan sa investigasyon. Mas mabuti raw yon kaysa maging martir para sa mga taong nag-utos sa kanila. Gumamit pa siya ng analogy.
Ah, oo, yung sa isang skandalo, di ba?
Tama, ikinumpara niya ito sa isang flood control scandal. Dito, yung mga akusadong kontraktor daw nagsauli ng pera at nakipagtulungan.
At anong nangyari sa kanila?
Dahil sa kooperasyon nila, hindi na sila isinama sa kaso. Para kay Trillanes, pareho lang daw ang prinsipyo.
Okay.
Ang pag-cooperate daw hindi lang para sa sarili, kundi simula na rin ng kanilang pagbabalik loob. Ang huling mensahe niya para sa kanila ay malinaw. Nasa kamay ninyo kung ano ang landas na tatahakin nyo.
Malinaw na malinaw. So kung lalagumin natin ang lahat ng impormasyong ito, para sa'yo, may apat na bagong pangalan na lumabas. Sina Albayalde, Karamat, Mata at Leonardo.
Na di umano ay kasama sa walong co-perpetrators?
Tama, tapos kasabay nito, yung dati nilang kasama na si Garma, testigo na ngayon, na nagbibigay ng pressure at isang posibleng way out para sa iba.
At lahat ng yan, nababalot sa mas malalaking alegasyon.
Na nag-uugnay sa kanila hindi lang sa war on drugs, kundi pati na rin sa kasalukuyan mga political maneuvers at destabilization plots.
Based sa mga source na to, ang kwento ay hindi lang tungkol sa isang international na investigasyon sa The Hague.
Higit pa doon?
Ito ay tungkol din sa mga dynamics at posibleng lamat sa loob mismo ng grupo ng mga akusado dito sa Pilipinas. Yung pagbaliktad ng isang miyembro tulad ni Garma, malaking bagay yan.
Ibig sabihin hindi na sila solid.
Posibleng hindi nabuo ang kanilang pagkakaisa.
At nagbubukas ito ng napakaraming tanong tungkol sa kung ano ang susunod na mangyayari.
Oo, at ito siguro ang isang bagay na maiiwan natin para pag-isipan mo.
Sige.
Nilang kasamahan na ngayon ay mga testigo na. Nakakaintriga isipin, no? Na ang pinakamabigat mong kalaban, hindi yung korte, kundi yung dating kasama mo na nasa kabilang panig na.
Oo nga eh.
Kung isipin mo, sino pa kaya ang posibleng tumitimbang ngayon sa pagitan ng pananatiling tapat sa mga dating amo at pagsalba sa sarili? At anong mga bagong impormasyon, mga bagong pangalan at mga bagong kwento ang maaring lumabas mula sa kanilang magiging desisyon?